Pag-disable ng Google Gemini bilang virtual assistant. Kumusta mga kaibigan? Kamusta kayo? Si Leonardo Paiva ito, balik sa bagong video. Sa updated na video na to, ipapakita ko ang hakbang-hakbang para i-disable ang Google Gemini bilang virtual assistant sa iyong cellphone. Sa video na to, gagawin ko ang proseso sa Xiaomi phone. Madali lang ang proseso mga kaibigan. Unang hakbang, buksan mo ang Google App. Sige, papasok na ako. I-click mo tong option na may ibang Google Apps tulad ng Gmail, Photos, Drive, tapos i-click mo ang Google. Dito, i-click mo ang initial ng pangalan mo o profile pic kung ano man ang nakikita. I-click mo sa ibaba ang Settings. Sa Settings, i-click mo itong Gemini option. Dito, mag-scroll down ka. Scroll down at i-click ang Google Assistant features sa Gemini. Dito, i-disable mo itong selection switch. I-disable mo para ma-deactivate. Kung gusto mo ng ibang digital assistant tulad ng ChatGPT, bumalik ka at i-click ang Google Digital Assistants para pumili ng iba. Pwede kang pumili ng Google Assistant o ChatGPT kung meron ka. Nagawa mo ba? I-comment mo sa baba kung nagawa mo. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorials. Hanggang dito na lang ako. Malaking yakap sa inyo. Ingat kayo palagi. Salamat!